Kuya. 2 araw matapos magkita ang mga magulang ng magkabilang panig, ipinaalam kay G na darating ang kaniyang kasintahan upang bisitahin ang kanilang bahay. Agad siyang nag-ayos. Inayos niya ang bahay hanggang malinis at tahimik, naghihintay ng ikakasintahan. Matagal siyang hindi dumating, kaya binuksan niya ang pinto at nakita itong nakaupo. Nagtampo ang ikakasintahan ni G dahil sa kabagalan niya sa pagbukas ng pinto at pagpasok sa silid, kahit iminungkahi niyang maupo sa aparador. Hindi maintindihan ni G ang kaba tuwing dumarating ang fiancé, kaya nagbuhos siya ng cappuccino upang mapawi ito. Sinabi ng fiancé, nais makita ang kanilang bahay. Dahil sa salita ng fiancé, nagulat si G at sinabi, "Ito ang bahay ko," na nagdulot ng katanungan.
Sa tingin ko, hindi ito ang bahay ng pamilya Song ngayon.
Sa pakikinig ng sagot ni G, namangha ang fiancé habang tumitingin sa kusina, sa inidoro at sa banyo ng bahay. Sa huli, itinuro niya ang silid ng kapatid na babae at napansin maliit espasyo puno ng gamit. Humanga ang fiancé, napakaliit. Lumabas, kinuha ang telepono, sinabi, "Aalis tayo makita ang bahay mo. Malaki ang bakuran kumpara sa tinitingnan ko."
Ito ang kusina, ang inodoro naman ay inodoro.
At pati silid alagang hayop dito.
Walang tatalo. Halika na.